Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata labing apat, talata dalawampu't lima hanggang tatlumpu't tatlo. Sa Ebanghelyong ito ay ibinigay ni Hesukristo ang mga kondisyon upang ang mga tao na nais sumunod sa Kanya ay maging mga tunay na alagad. Kaya nga, sumusunod sila kay Hesukristo at si Hesukristo ay humarap sa kanila. At sinabi niya, hindi maaaring maging alagad ko ang sinumang umiibig sa kanyang ama at ina, asawa at mga anak, mga kapatid at maging sa sarili niyang buhay ng higit sa akin. Ang ayaw magpasan ng sarili niyang krus at sumunod sa akin ay hindi maaaring maging alagad ko. At itong mga salita ni Hesukristo ay nagdadala ng maraming katanungan sa tao, sapagkat ang pinag-uusapan ay pag-ibig. At para bang sinasabi ni Hesukristo na huwag ibigin ng higit sa kanya ang ama at ina, asawa at mga anak at mga kapatid. Samantalang sa sampung utos ay malinaw na nakasulat ang utos na igalang ang ama at ina. Ang ebanghelyong ito ba ay isang kontradiksyon sa katuruan ng kasulatan? At maaari nating sabihin hindi. Sapagkat ang sinasabi ni Hesukristo sa ebanghelyong ito ay maaaring magkaroon ng pag-ibig sa ama at ina, asawa, mga anak at mga kapatid. Ngunit itong pag-ibig na ito sa mga taong ating minamahal, minamahal ay hindi dapat humigit sa pag-ibig natin sa Panginoon. So ang parabang sinasabi ni Hesukristo, ang dapat unang ibigin ay ang Diyos.
At kahit naman sa sampung, sampung utos, bago binanggit yung ikaapat na utos patungkol sa paggalang sa ama at ina, ang unang tatlong utos ay patungkol sa pag-ibig sa Diyos. At sinasabi sa atin ni Hesukristo na mahalaga na unang ibigin ang Panginoon at manatili sa pag-ibig ng Diyos. Sapagkat dito lamang magkakaroon ng tunay na pagkaunawa at pakahulugan ang tao sa salitang pag-ibig. Dito lamang siya malilinawan at magkakaroon ng kalinaw, kaliwanagan kung paano umibig. Sapagkat ang panganib ay kapag ka walang pag-ibig sa Diyos at walang karanasan sa pag-ibig ng Diyos ang tao, ang pag-ibig niya sa kanyang ama at ina, asawa, mga anak at kapatid, ay isang pag-ibig na makalupa lamang. At maaari nating sabihin na ang pag-ibig na makalupa ay isang pag-ibig na palaging naghihintay ng bayad o isang pag-ibig na may kondisyon. Kaya nga sinasabi ng tao, mamahalin kita, iibigin ita, kita kapag ganito ka, ganito ang ginawa mo, kapag ganito ang ugali mo, kapag ganito ang buhay mo. At ito yung mga pag-ibig na may kondisyon. Sapagkat kapag hindi na nasunod yung kondisyon ng tao na ibinigay niya o ipinaliwanag niya sa mga taong kanyang iniibig. At kapag ang mga taong ito ay hindi naabot yung ekspektasyon ng pag-ibig na hinihingi ng tao, matatapos na ang pagmamahal, wala nang pag-ibig. Kaya nga kung ang pag-ibig lang ng tao ang batayan sa mga magulang, asawa, mga kapatid, mga anak, kapag ang mga taong ito sa ating buhay ay nagkaroon ng pagkakamali, nagkaroon ng kahinaan, nagkaroon ng mga pagkakasala, ang pag-ibig na may kondisyon ay nawawala. Wala nang kakayanang umibig pa kahit dito sa pinakamalalapit na tao sa buhay niya. Kaya nga, ang unang-unang pag-ibig na dapat mayroon ng tao ay ang pag-ibig sa Diyos. At ang unang-unang karanasan sa pag-ibig na dapat ay maranasan ng tao ay ang pag-ibig ng Diyos. Sapagkat dito lamang nagkakaroon ng dalisay na pag-ibig para sa kapwa. Ano ba ang pag-ibig ng Diyos? Ito yung pag-ibig na walang kondisyon. Isang pag-ibig na kayang magmahal, kayang umunawa, kayang tumanggap sa kabila ng kamalian, kahinaan at kasalanan. Kaya nga kung ito ang unang-unang pag-ibig, Kung si Hesukristo ang unang iibigin, sapagkat naranasan natin yung pag-ibig niya sa atin. Ang pag-ibig sa ama at ina, asawa at mga anak, ganun din sa mga kapatid, ay isang totoong pag-ibig. Kaya nga parang sinasabi ni Hesukristo, kung gustong sumunod ng tao sa kanya, hindi dapat humadlang yung pag-ibig ng tao sa kanyang kapwa, yung pag-ibig ng tao sa mga mahal niya sa buhay. Hindi dapat ipagpalit ang relasyon o ugnayan ng tao sa kanyang tahanan, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga mahal sa buhay, sa relasyon ng tao sa Diyos. Maaari kasing mangyari na ang mga ugnayan at relasyon sa tahanan ang maging pinakamahalaga at pinakaimportante sa tao at mapaybayaan niya yung relasyon at ugnayan ng pag-ibig sa Diyos. At kung ito ay mangyayari, totoo, magkasama-sama ang mga tao sa isang tahanan, sa isang pamilya, sa isang sambayanan. Ngunit ang pag-ibig na ito ay mahina. Kapag lumabas na ang mga suliranin, problema, hindi pagkakaunawaan, mga kahinaan, kamalian at kasalanan, maaaring magwakas ang pag-ibig na ito. Kaya nga maraming ugnayan, mga pamilya, mga tahanan na wasak, unang-una dahil walang karanasan ng pag-ibig ng Panginoon. Ngunit sana kung ang lahat sa loob ng tahanan ay susunod muna kay Hesukristo, uunawain yung pag-ibig na alay niya sa atin. Mararanasan ito. Ito muna ang una. Ito ang higit sa lahat. At maitatama yung mga totoong pag-ibig na kailangan para sa tahanan, para sa pamilya. Sa kasaysayan ng simbahan, napakaraming mga santo, mga santa na iniwan ang kanilang tahanan para sumunod sa Panginoon. At mas maalab, mas masidhi yung kanilang pag-ibig sa Panginoon sa misyon na ibinigay sa kanila ng Diyos. Kaya nga nagkaroon sila ng lakas na iiwan ang kanilang mga tahanan. Ngunit, ang mga pangyayaring ito ay hindi dahil hindi nila mahal ang kanilang pamilya, ang kanilang ama at ina, asawa, mga kapatid, mga kaibigan. Sa katotohanan, mahal na mahal nila ang mga taong ito. Kaya nila iniwan at sumunod sila sa Panginoon. At anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin nito, ang taong sumusunod sa Panginoon habang iniiwan ang lahat, ang taong nagmamahal ng higit sa Panginoon, sa ibabaw ng lahat ng uri ng pagmamahal sa mundo ay isang tanda, isang larawan na merong buhay na walang hanggan. At yung mga taong iniwan niya na minamahal niya ay magtatanong. At maraming pangyayari sa kasaysayan ng simbahan na noong ang isang taong banal ay sumunod kay Hesukristo, iniwan ang kanyang tahanan. Ang buong tahanan, ang buong pamilya, ang mga kaibigan ay naligtas din. Sapagkat nakilala nila sa pamamagitan ng taong banal na iniwan sila at sumunod sa Panginoon ang kahulugan ng totoong pag-ibig. Kaya nga, ibigin muna ang Diyos. Ito ang higit sa lahat. At maisasaayos at maitatama ang totoong pag-ibig sa loob ng ugnayan ng tao. Kaya nga sa araw na ito, sinasabi ni Hesukristo, walang makasusunod sa akin kung hindi niya itatakwil ang kanyang sarili, papasinin ang kanyang krus, at susunod sa akin upang maging alagad. Itatakwil ang sariling buhay, tatalikuran ang lahat sa kanyang buhay upang sumunod sa Panginoon. At lahat ng mga tao, ama at ina, asawa, mga anak, mga kapatid, na makakakita nito ay tutugon din sa panawagan ng Panginoon upang sila gayon din ay sumunod sa mga hakbang ni Hesukristo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.